Murang imported goods from Japan, meron pala sa Pulilan. Tara, yung mga kanos, alam nyo ba, nalaman ko, kami napadpad dito sa Esguerra Street, Tinajero, Pulilan, Bulacan upang mamili ng branded items sa Nihon Shopping Center. Nasa Waze app lang sila kaya madaling puntahan at meron din silang parking area. Ano-ano ang makikita nyo nga pala dito na galing Japan? Meron dito napakaraming original na sapatos katulad ng Adidas, Nike, Jordan, Vans, New Balance at Veja. Meron ding slides and sandals na MK, Tommy, Birkenstock at Puma na as low as 980 pesos lang. For New Balance, 7K lang nagre-range sa kanila, 4,999 na lang. For Jordan na 7K to 8K ang normal price, dito 5,499 pesos na lang. While for Adidas Samba, 11K, 7,900 na lang dito. Meron din silang shorts na Lacoste, Adidas, Nike, Champion at iba-iba pa na 900 to 990 pesos naman. Caps na New Era, Adidas at North Face, bags na MK, Guess, Adidas, Puma, Nike, Converse, and other brands. Slides na Crocs and other brands na mura, katulad dito slides sa 4K, 2,390 lang sa kanila. Meron din dito yung nagtrending sa TikTok na Japan Facial Skincare. Meron shampoo, conditioner, barley and coffee, chocolates like yung flavored Kit Kat, Gana, instant noodles katulad ng bestseller na Ichiran, perfume and vitamins, at cosmetics. Ang dami, di ba? Lahat yan 100% authentic and branded. O, kung pupunta kayo, open sila from 11 a.m. to 8 p.m. every day. At nagde-deliver sila nationwide, kaya i-check nyo lang yung page nila. O ano pa hinihintay nyo? Tara na at magpabudol dito sa Nihon Shopping Center. Let's go!